Nakaranas pa rin ng aftershock ang ilang lugar sa Cagayan kasunod ng magnitude six point three na lindol na tumama sa probinsya kagabi. Sa report ng O C D, lima ang sugatan sa nangyaring pagyanig kung saan ang ilan nabagsakan ng gumuhong pader. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Sa labas ng kanilang mga bahay, nagpalipas ng gabi ang ilang residente sa Calayan, Cagayan habang may ilan namang nanatili sa evacuation center. Kasunod ng magnitude six point three na lindol na tumama malapit sa Dalupiri Island, Calayan sa bahagi ng Cagayan kagabi. Ayon sa Office of the Civil Defense, nasa limang tao ang naitalang sugatan. Sa tala ng Cagayan Provincial Information Office, ilan sa mga nasugatan ay mga menor de edad matapos bumagsak ang pader ng kanilang bahay. Ayon sa P B O C S, ang sanhi ng lindol ay dahil sa isang offshore active fault. Naitala ang epicenter malapit sa Dalupiri Island sa Calayan na may lalim na forty-one kilometers. Kaninang umaga, lagpas siyam na po na ang naitalang aftershocks na may lakas mula magnitude one point five hanggang three point seven.
Uh, sa Dalupiri Island sa may Calayan, may dalawang barangays po na uh, naiulat na yung may mga bahay uh, na nagkaroon ng um, cracks. Uh, ito po yung sa Barangay Sentro two at sa Kabudadan.
Opo.
Maximum intensity five po yung uh, intensity five po yung naramdaman, uh, yung maximum, and intensity five is considered strong.
Okay.
And uh, kapag intensity five po, it's generally felt by most people indoors and outdoors. Kapag tulog naman po kayo, uh, pwede po kayo magising.
Iniutos na rin ni Cagayan Governor Manuel Mamba sa lahat ng M D R M O ng lalawigan ang pagsuri sa mga gusali at iba pang istruktura. Pinatututukan din ang sitwasyon sa Calayan na pinaka naapektuhan ng lindol. Nakitaan ng mga bitak ang ilang gusali ng mga paaralan at ilang bahay ang napinsala. Paalala ng P B O C S sa publiko, huwag ipagsawalang bahala ang mga isinasagawang earthquake drill.
Kasi hindi po yung nagsiselfie tayo or nagpo-post sa Facebook or nakangiti habang nag-evacuate.
Oo, opo.
Kasi uh, earthquakes are random events, hindi po natin alam kung kailan mangyari. Pwede mangyari sa umaga, pwede mangyari sa gabi. And uh, if we constantly participate this in, on, uh, in these earthquake drills, and if we take these earthquake drills seriously, uh, it will build muscle memory and uh, alam na kaagad natin yung gagawin kapag uh, may uh, lindol na magaganap.
Ayon pa sa P B O C S, may mga hakbang ng national government upang masiguro ang kahandaan sakaling tumama ang malakas na lindol. Rod Lagusad, para sa Bayan.